Alright, alright, alright.
Starbucks chocolate.
What are we gonna do?
We're gonna Food. These toys that they are throwing away. <gasps>
Stop!
Broken. Bakit kaya ito mabigat? Oh, wow, what's this? Expired na sila, Gatorade. Kaya pala ang bigat. Kuha tayo ilang piraso. Ang dami mga BFF.
Oh, ang daming Gatorade. Ano kaya yung iba? Yan na lang mga BFF kasi oh my gosh, ang daming Starbucks. Ang daming Starbucks mga BFF. Frappuccino. Hindi pa expire. Sa katapusan pa ng buwan mag-expire. Sa katapusan pa ng buwan mag-expire mga BFF. So, kukuha ako as much as I can. Kasi mahal ang mga frappuccino na ito. Sana walang dumating. Oh my goodness. Sana hindi mabasag ang lalagyan ko mga BFF. Hindi na ako kukuha.
Ang daming basag. Sana makuha ko ito mga BFF. This is gonna be heavy. Ang sakit ng likod ko. Lemonade. Sakit sa kamay mga BFF. My back is hurting.
Sobrang bigat. Sakit sa likod ko. I'll come back for That's it. That's it mga BFF. Linis. Ay, walang laman. Basura ang laman. May illegal dumping mga BFF oh. Malinis na malinis. No dumping. Video monitoring in progress daw. Maraming nagtatapon ng basura dito. Uy, ano yan? Filter. Basura. May nagkalkal na mga BFF. Tatlo. Miracle Grow pating daw. Pating, pating. Ay, ang linis. May naglinis dito. Ang dumi. Basa ang mga cardboard na tinapon nila mga BFF. Oh. It's disgusting. Wala. Wala talaga silang nawawalan ng tapon dito. Puro basura. Ang dami nilang kahoy, oh. Ang ganda naman ito. Ano yan? Sinira nila mga BFF.
May langka, sira na. Daming tinapay, oh, sinira nila lahat. Ang daming mga tinapay mga BFF. Bukas yung pintuan nila. Grabe, wala na talaga mapakinabang sa green beans. Sinira na nila lahat mga BFF. Yan, walang laman. Mga BFF, ayan. Lahat po ito yung mga naiuwi natin. Kokonti lang siya mga BFF, pero at least mga, ayan oh, July 2024 pa po yung best buy date niya, yung mga Frappuccino Starbucks. So I am so excited and happy at nakuha natin sila mga BFF. Meron ding mga na-mix na items dito, yung sa konting grab bag, ayan. So, ilalatag ko po sila mga BFF. Hindi tayo pinalad dun sa mga green beans mga BFF. Talagang sinira na nila, tinatapon na nila yung mga chips, may mga chips sana, at saka medyo hindi masyadong malamig today. Kaya hindi ko na kinukuha din yung mga milk. At saka may mga bread sila kung makikita nyo kanina. Kaso marami na kasing mga nakatapon sa taas. Even though yung bread is nasa bag pa din, hindi din namin naman yun mauubos kainin mga BFF. So hindi ko na lang din kinuha. So sayang nga mga BFF. But anyways, nakapag-uwi naman tayo ng mga bonggang cold coffee na Starbucks. So ilalatag ko po para po makita nyo mga BFF. So welcome back mga BFF. Ayan po, nailatag ko na po sila lahat. Ito yung mga nakuha natin mga BFF. Marami pa sanang mga Gatorade doon, mga natira mga BFF, mga Gatorade. Kaso hindi ko na lang sila kinuha lahat kasi yung best buy date po niya is April. Ayan, ngayong buwan lang po siya mga BFF. So, baka hindi rin maubos lahat and I don't know about that. So, at saka dito naman ako na happy mga BFF sa ating Starbucks. Ayan, ang dami nating mga nakuha. And alam nyo mga BFF, sa, ayan, July 2024, yung iba is August po yung mga best buy date nila. May vanilla, frappuccino, ayan. Bonggang-bongga yung ating mga nakuha mga BFF. Ayan, meron ding espresso and cream na maliit. May 27, ayan po yung best buy date niya. So, within, hindi pa po siya expired mga BFF. Meron din tayong Monster na coffee energy. Ayan po, Java Monster. Meron silang mga ganito, simply mga BFF. June 2024 din po yung best buy date niya. Ayan po.
And then, may nakuha din po tayong, yan, mga Dunkin' Donuts. Yung Dunkin' Donuts, August po yung best by date niya. Yung iced coffee din. So, mostly mga BFF, ito yung mga iced coffee na nakuha natin. Alam nyo kung bibilhin kasi ito dito mga BFF, yung ganito, isa is like $3 something, isang bote ng ganyan. O, di ba? Kaya hindi ako bumibili ng ganyan mga BFF. <laughs> And then we have some amazing prunes, yung fruits, ay dried prunes. Ayan po, apat na jar. Ano pa? Ito meron tayong yung grab bag na pinunit ko mga BFF. So ayan, merong ano to? Skin firming lotion. Yes, lotion. Ang laki ng lotion mga BFF. Oh, natuwa naman ako dyan. Merong Epsom salt. Merong liners. So, bukas kasi lang yung ano niya mga BFF, isa. Pero dalawang ano siya, comes in two boxes. So, pwede na yan mga BFF. We have scrubbing Mr. Clean Magic Eraser, may suklay, may Flonase. I am so excited na nakuha ko to mga BFF. This is allergy relief. Ang tingnan nyo yung best by date. April 2026. Mahal kaya ang Flonase mga BFF. Alam nyo na spring na, allergy season na naman. So, kasi siguro ayan, oh, sira, basag yung ano, packaging niya. So, hindi na nila ito mabenta. And then, we have some razors. Ayan, basag, sira yung box. May lip tint, may toothbrush, merong toothbrush, facial cleanser, pero sira yung top. So, isasalin na lang natin yung mga BFF. Lipstick, chickpea snacks. Mayroon tayong, kung may toothbrush, syempre may toothpaste. Ayan, may toothpaste. Meron tayong oil drip daw ang tawag nito mga BFF. Ayan, may pink pero parang lipstick yata yan mga BFF. Ewan ko ba? Ayan. And we have Physician Formula, bronzer o booster daw, ewan ko. And then, gas relief na gamot. Ayan. January 2026 pa po yung best by date. So, pwede. And then we have chewable magnesium, support bones and muscle health. Best by date, next year, 11/2025. So, ayan lahat yung mga, and also we have the shortbread cookies. Ayan mga BFF, yung nasa ibabaw. So, ayan po lahat yung mga na-score natin tonight mga BFF. I am glad na lumabas kami kasi hindi sana ako lalabas mga BFF kasi medyo umulan and I wasn't sure kung may jackpot pa. So, try ko naman na chinek yung green beans natin. Eh, walay. Palpak tayo na dun sa mga green beans mga BFF. Hindi na tayo pinapala dun. So, ayan po mga BFF yung mga nakuha natin lahat. Thank you po everybody sa inyong always na pagsuporta at pagsubaybay sa Binning Frenzy. Kay maraming Maraming mga taga-suporta tayo, mga solid na ka-BFF na always pa din na sumusuporta at nag-rewatch ng ating mga videos. Thank you po sa inyong lahat mga BFF. And shout out sa inyong lahat. Alam niyo po kung sino kayo. I'm just so glad to be back. Hopefully tuloy-tuloy na mga BFF. But I'm not so sure na lang jud mga BFF doon sa ano, dito sa green beans nato. Murag dili na jud ta, wala na tay pag-asa adto cause they are very strict now mga BFF. Marami na kasing mga nahuhuli na nagdididi tapos nagkakalat sila. So ayun, sinisira na nila yung mga stuff na dati tinatapon nila at mapapakinabangan pa sana natin. So this is all what we have for now mga BFF. Magkita-kits ulit tayo and we'll catch up with you next time. Bye mga BFF!